Kita-kits tayo sa PBA.
Mga ka-sports, handa na ba kayo sa isang posible na comeback of the decade? May kumakalat na usap-usapan na posibleng bumalik si Big Game James Yap sa PBA at Magnolia Hotshot. Dahil matatandaan na gustong-gusto ni Coach LA si James Yap sa Magnolia at nire-reserve niya pa ang number 8 niya sa Magnolia jersey. Kung totoo to, siguradong madadala nito ang nostalgia at excitement para sa mga Pure Foods at Magnolia fans. Pero tanong, posible ba talaga at paano siya makakaapekto sa bagong sistema ni Coach LA Tenorio? Si James Yap ay isa sa pinakamalaking pangalan sa PBA history. 7 times PBA champion, 2 times PBA MVP, at kasama sa PBA 40 Greatest Players. At syempre, kilala bilang Big Game James dahil sa clutch shots at killer instinct sa playoffs. Matagal siyang naging mukha ng Pure Foods Magnolia franchise bago siya na-trade sa Rain or Shine noong 2016. Kaya kung babalik siya ngayon, parang full circle moment ito para sa fans at sa team. Ngayon, under new coach LA Tenorio, Magnolia is entering a transition phase. May mga bagong pirma tulad ni na Zavier Lucero, Javi Gomez de Liaño at Yukien Andrada. At syempre may veterans pa rin tulad ni na Mark Barroca at Ian Sangalang. Kung papasok si James Yap, hindi na siya magiging main scorer tulad ng dati. Pero imagine this, siya yung magiging veteran leader sa locker room. Pwede rin siyang gamitin as situational shooter, lalo na sa mga clutch moments. At syempre, marketing-wise, instant boost sa ticket sales at fan support. Mga balita at haka-haka, sinasabi Magnolia might be cooking something big at kasama sa mga usap-usapan na posibleng magkaroon ng reunion with James Yap. Hindi pa confirm, pero kung papasukin siya, baka sa isang short contract lang muna. Ganito rin yung nangyari sa kanya sa Rain or Shine kung saan binigyan siya ng one-year deals. At sa tingin ko, may negatibo at positibo ang pagbabalik niya sa Magnolia at sa PBA. Unahin na natin ang positibo. Una na rito ang veteran leadership. Siyempre, kilala naman natin si Big Game James na isang veterano na at walang kaba sa puso. Pangalawa rito ang fan engagement. Kilala rin naman natin si Big Game James bilang maraming fan base. Panghuli ay ang kanyang clutch experience. Kilala natin si James Yap na walang kaba sa dibdib at hindi takot tumira sa dying seconds. Kaya nakakatulong to sa mga batang player na maboost ang kanilang kumpiyansa na makasama si Big Game James. Pumunta naman tayo sa negatibo. May edad ng 43 years old si James Yap at alam naman natin na mas mabilis at athletic na ang laro ngayon sa PBA.
Pangalawa at huli, pwede bang maka-adjust siya sa bagong sistema? Knowing na ang coach niya is halos kasabayan niyang player. Makikita natin yan pag nagbalik siya ng Magnolia. So mga ka-sports, matuloy ang pagbabalik ni Big Game James. Siguradong magiging emotional at exciting ang Season 50 ng PBA. Pero ang tanong, dapat ba talagang ibalik si James Yap sa Magnolia? O mas okay nang tumutok sa ang team sa youth movement nila? Comment your thoughts below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng basketball updates at sports. Maraming salamat, mga ka-sports!